Gagana natin ha. Tibay, di gumagalaw. So guys, nandito ulit tayo ngayon sa Street Garage Motorcycle Shop dito sa Phase 3. Bumili tayo ng HRV bracket. Ito yung HRV bracket na binili natin na stainless. Kita nyo, matibay yung paggagawa na ito. Nakapix na. Ito yung ipapalit natin sa luma nating HRV bracket. So pang SA ito, worth 1.8. So shoutout kay Motobi. So yun oh, ang ganda ng paggagawa niya kasi fixed na tong pinaka bracket sa shock. Napakasolido ng gawa. Sana magtagal. Sana worth it yung 1.8 na binili natin dito, no. So ngayon ko lang siya ikakabit after 2 weeks nung na-receive natin tong HRV bracket. Pakita ko sa inyo yung luma. Ito yung luma nating HRV bracket. Ito. Baka kung mapapansin nyo kasi, ayun no, lumundo na kasi sobrang bigat nung box na ginagamit ko. Ito, kung mapapansin nyo, hiwalay itong pinaka-connection ng upuan. Naispatan na to ng welding. So matibay naman, ito lang yung medyo bumibigay. Ito sa kabila. Ayan, lundo na kasi. Tapos ito rin, naka-ispat na rin. Check natin yung quality na ito. Ayan, ito pa natin si Kelvin. Shoutout Kelvin. Pa-tune up na rin tayo ng motor. Sasabihin na natin yung tune up tsaka yung sa pagpapakabit na itong bagong HRV bracket natin. Ayan o. So let's go. Tanggalin na natin tong handlebar niya para makabit na yung bagong HRV bracket natin. Sayang din kasi kung hindi natin ikakabit tong handlebar natin. Hawakan din to sa back ride. So gamit dito ay Allen wrench tsaka Allen bolt. Ito na. Tanggalan natin tong isa. Ito naman. 2 points. Tapos ito yung kakabitan ng bagong HRV bracket. Natatanggalin namin to. Tsaka itong mga kano pala, mga ilaw natin sa bakal. Mga naka-electrical tape lang naman to. Malaking tulong dito sa gabi itong ilaw na to eh. Tanggal ko na. Kunin natin yung bracket.
Barangay, huliin niyo to. Bah, ang talas ng gunting mo ah. <laughs> Mas okay pa ata tong isa eh. Ito na oh. Ang gaan lang oh. Pero sana matibay. Yun oh, nakabit na. Kabit nga to, Kalsa. Ako, di marunong mag-shoot. May ilaw kasi. <laughs> Maliwanag. <laughs> Ah, mali lang yung ikot natin. Kanan pala dapat. Tanggal na yung isang lock. Pero okay lang. Nakawa ka naman eh. Tanggal na oh. Kala ko ng bagong frame eh. So medyo adjust pa namin to ni Kelvs. Hindi pala fit masyado sa SA. Kunting tulak lang, no?
Konting muscle pa.
Kunting muscle lang. Buti na lang, classmate ko rin to sa gym. Gym tuloy. Guys, tignan nyo. Kanina, di ba, masyadong dikit yung bracket ko to sa signal light. Ngayon, no, ang laki ng difference niya. Nung unang lagay, ganito to eh. Kasi nung nagtagal na, yan, lumawlaw dito. Kaya muntik na mabali yung ating signal light. Pero ngayon, okay na ulit. So gagawin ko na lang, lagyan ko na lang to ng tali para umangat ulit. Okay, didikitan na lang natin kung ano yung pwedeng diskarte. Tapos ang kulang namin, ito. Itong pinaka-plate. Kailangan kasi yan sa mismong box. Para dito ipapatong. Baka mag-adjust pa kami dyan ni Kelvin. All goods na, oh. Kabila din, no? Hindi na mababali. So sana magtagal. Kaya-kaya to ng 40 kilos. Diyan lang pala sa gilid to kinakabit. Dito lang, oh. Gilid lang pala ng shock. Yan, ito yung kabila. AZRQC, no one left behind. Shoutout sa inyo. Yan. Tinatanggal na ni Kelvin. Ito, natanggal na ni Kelvin. Kabit na namin.
Ginamit ko pa rin yung luma. Sayang naman eh. Tsaka ito yung fit dun sa box natin eh. Ito lang talaga yung binili ko. Bracket lang talaga. Kahit sa luma, ganun din naman eh. Yan yung luma natin oh. Baka may gusto dyan. 500 na lang yan ha. Pero pang SA lang. Ang brand new niyan, 1213. Ito kasing bago, 1.8 kasi ito bili natin. Fabricated talaga to eh. Made to order. Nakuha ko yan 1 week bago nila binigay sa akin. Bago pinadeliver. Atak.
Alright.
Konting hatak lang talaga para ma-adjust. Pwede na, matibay na oh. Wala nang galaw-galaw. So binuksan ni Kelvin para makabit to, itong gilid. Para makabit sa mismong shock yung ating bagong HRV bracket. Pati itong kabila. Pati sa kabila. Ayan, pati yung kabila. Diba? Parang di bumababa. Ah. Sana magtagal. So shoutout ulit kay Kelvin dito sa Street Garage Motorcycle Shop. Dito lang yan located sa Payatas, Quezon City. So guys, dagan na natin ha. Tibay, di gumagalaw. So sa mga tropa nating naka-SA dyan, sa mga gustong bumili ng HRV bracket, bili ko kasi dito 1.3. So benta ko na lang sa inyo ng 500. Pero wag niyong kargahan ng 45 liters na box. Kasi yun ang gamit ko, yung ZEC na 45 liters. Umabot kasi ng 20 kilos yung nalalagay ko doon. Kaya lumundo. Advice ko na lang sa inyo, kung gusto niyo bilhin to, ang ikakarga nyo lang nasa 5 kilos. Yung maliliit lang din na box, huwag masyadong mabigat. 500 na lang to ha, sa mga gusto bumili. PM lang kayo. Kompleto na to guys. May kasama na ring stainless nut. Allen na yan, Allen. So sana magtagal tong bago nating bracket. Tapos yung mga ilaw na yan, ikakabit ko lang naman to eh. So salamat ulit sa tropa nating may-ari ng ano, Street Garage na si Kelvin Davao. Naku ba dyan, pabarangay natin. <laughs> So ganito na lang. Peace out.